Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Nobyembre dalawampu't tatlo. Lucas, Kabanata dalawampu, bersikulo dalawampu't pito hanggang apatnapu. Ang mga Saduceo na hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ay lumapit kay Jesus para tanungin siya. Itinanong nila kay Jesus ang tungkol sa kaugalian ng levirate marriage at ang muling pagkabuhay. Inilahad nila ang sitwasyon ng isang babaeng naging asawa ng pitong magkakapatid. Tinanong nila kung sino ang magiging asawa ng babae sa muling pagkabuhay. Sumagot si Jesus na sa muling pagkabuhay hindi na mag-aasawa ang mga tao. Ipinaliwanag ni Jesus na ang Diyos ay Diyos ng mga buhay, hindi ang mga patay. Kinilala ng ilang eskriba na maganda ang sagot ni Jesus. Paano natin maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagpapahalaga sa buhay na walang hanggan. Ang ebanghelyong ito ay nagpapapa, nagpapaalala sa atin na may buhay pagkatapos ng kamatayan. Ito ay dapat magbigay sa atin ng pananaw na ang ating mga gawain at desisyon sa kasalukuyan ay may epekto sa ating buhay na walang hanggan. Pag-unawa sa pananaw ng Diyos. Ang sagot ni Jesus ay nagpapakita na ang pananaw ng Diyos ay mas, ay mas mataas at mas malawak kaysa sa ating limitadong pangunawa. Ito ay nag-aanyaya sa atin na magkaroon ng mas malalim na pananampalataya at tiwala sa Diyos. Pagiging bukas sa bagong kaalaman. Ang mga Saduceo ay may mga ay may matatag na paniniwala, ngunit si Jesus ay nagbigay ng bagong pananaw. Ito ay nag-aanyaya sa atin na maging bukas sa bagong kaalaman at patuloy na matuto tungkol sa ating pananampalataya. Pagharap sa hamon, sa mga hamon, sa pananampalataya. Tulad ng pagsagot ni Jesus sa mahirap na tanong, tayo rin ay dapat maging handa na harapin ang mga tanong at hamon sa ating pananampalataya na may karunungan at pagmamahal. Pag-uunawa sa espiritual na bagay. Ang talata ay nagpapakita na ang mga kaugnayan sa langit ay iba sa mga ugnayan sa lupa. Ito ay nag-aanyaya sa ating nabigyan ng mas mataas na halaga ang ating espiritual na buhay kaysa sa panandaliang bagay ng mundo.
Paggalang sa iba't ibang paniniwala. Kahit hindi sumang-ayon si Jesus sa mga Saduceo, siya ay sumagot na may paggalang. Ito ay nagtuturo sa atin na makipag-usap ng may respeto sa mga taong may ibang paniniwala. Pagbibigay diin sa pag-ibig ng Diyos. Ang pagtukoy ni Jesus sa Diyos bilang Diyos ng mga buhay ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Ito ay nag-aanyaya sa atin na mamuhay ng may kamalayan sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Pag-iisip na mas malalim. Ang talata ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-iisip na mas malalim sa mga espiritual na bagay, hindi lamang sa panlabas na anyo ng relihiyon.